Ako, pareho lang kay Ate Jodi. So tingin ko talaga, the best form of revenge is when you don't need revenge anymore. Parang okay ka na sa sarili mo, nalampasan mo na kung ano mang kasamaan ang ginawa nila sa'yo at pinagbutihan mo na lang ang sarili mo at mga desisyon mo. Yung parang hindi mo na sila kailangan lingunin. Parang yun na yung pinaka-best revenge.
Yeah. Bigay nyo na.
Pero that takes a lot of self-control, maturity, di ba?
Yeah.
Hindi yun madali.
Bigay nyo na lang yan sa Lavender Fields.
Hindi, tsaka ano, wish them well.
Yes! Prayers.
Pero ano, kay Janine, ano mo, congratulations, ang galing-galing mo bilang kontrabida, nakakagigil ka.
Oh my God, salamat sa Diyos.
Ikaw ba? <laughs> Ikaw ba nanggigil ka din sa character mo watching this kanina?
Hindi ko nararamdaman yun eh. Ako kasi yung tipo na kapag napapanood ko yung sarili ko, naisip ko, ano pa bang pwede kong nagawa para mas mapaganda pa yung eksena. I think a lot of us feel that way. Kaya hindi kami nanonood ng playback, yung ganon. Kasi kailangan mo din ibigay yung tiwala na kapag ginood take na ni Direk, ibig sabihin, good na kila Direk. Yung parang hindi mo na pwedeng pag-obsesa na, ah, shucks, dapat ginalingan ko pa or ganyan. Pero, ano nga ba yung tanong? Thank you! <laughs> Thank you!
Kung nanggigil ka ba?
Sana nga talaga manggigil kayo. Ako mas nanggigil ako kay Tyrone eh. Kasi nakita ko yung mga panluloko niya. Tapos in the end, parang gusto ko lang kumampi kay Lavender. Parang litong-lito na ako sa nararamdaman ko. Pero sana nga po manggigil kayo. At salamat talaga kay Direk Manny at kay Direk Jojo and Sir Rondel and Miss Kylie sa walang sawang tulong at pagpapaliwanag sa akin bilang first time ko talaga gumanap ng parang ganitong klaseng role. So, salamat.
Oh, grabe ah, dalawang beses mo na nabanggit yung ano, yung pangloloko ha.
Sumakit yung ulo ko sa mga sinabi.
<laughs> Parang dalawang beses mo na nabanggit yung pangloloko naman.
Ano? Ay, ganun ba? Sabi ko ba?
Oo, kay Tyrone. <laughs>
Thank you, Bix.
Ah, hindi!
Bix, may echo lang yun.
Ano? Bix to...
Okay, ikaw naman, Jericho.
Okay.
Nanggigil.